I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is fast.
Guys, magandang hapon. Mag-haul tayo guys ng aking mga napamili nung Sabado. Ngayon ay Monday guys, October 28. Yan. So, ito yung ating mga groceries. Ayan. So, isa-isahin natin ano guys. Talagang yung aming tindahan, dami nang <laughs> wala nang laman. Ayan oh. Talagang bungi-bungi na. Pangit talaga tingnan pag ang tindahan guys, ano, madaming kulang. Yan oh. Tingnan nyo naman, bakante. Dito din sa harap. Yan oh. Kasi tinanggal ko yung mga luma nating mga stocks para ma-display naman doon sa mga lagayan yan. Ayan oh, tingnan nyo, di ba? Walang laman. Yan. So, ayan. Isa-isahin natin guys, ano, yung ating grocery. Haul and pricing po tayo guys. Ayan guys, start tayo dito sa C2. Ano nga pala guys, no? Hindi pa ako nag-check ng aking resibo. Kaya itong price ko ngayon, nasasabihin ko ay yung dati kong presyo bago to mga ito, ano? Kasi di pa ako nag-check ng resibo nga. So ayan, C2 natin guys, isang ganito lang naman. Ang bintahan ko 17. Itong choco na Zest O, dati bintahan ko nito ay 20. Nakalimutan ko na. 20 ata? <laughs> Hindi ko na, nakalimutan ko na guys kasi ang tagal ko na din hindi nakabili nito. Ngayon na lang ulit. Tapos, Zest O natin 12 lang. Yung maliit naman guys ay 10. Ito may maliit ako. Kasi may naghanap ng maliit. Pang, ano ba, baon ng anak. Tapos, dalawang ano lang to. Dalawang Coke mismo, 22 bintahan. Tapos, mga biscuit. So, biscuit ko guys, 8 pesos lang. Combi, Hansel, 8 pesos. Lagay muna natin doon. Tapos, ito, cream o bar, 10. Itong ganito guys, 2 3. Itong ganitong clear na cheesecake, 9 pesos. Yung hindi naman clear guys, yung hindi nakikita is 10 pesos. Hansel ko, 10, 8. Tapos, yung Dewy Donut ko ay 12. Tapos, yung Watataps ko ay 9 pesos. Itong ganito ko guys, yung Mamon, 17 pesos. Yan, balik natin.
Yan. So, bumili ako ng mga ganito guys kasi nakita ko meron pala silang ganito oh. Ayan. So, di ko pala alam kung magkano ang presyo ng ganito. Kasi may mga bata naghahanap mga egg, gano'n, mga laruan. Yan. Tapos, Mikmik, 2 3. Ganito guys, Nips ko 6 pesos. Ito, Nissin na wafer ay 8 pesos. Yan, Skyflakes, 8 pesos. Itong Chocomani, 2, ang isa. Tapos ganito ko guys ay 7 pesos. Tapos ganito, hindi ko pa rin alam guys kung magkano ang isa nito. Tapos mga chicheria, di na natin sabihin yung mga chicheria, no? Huwag na natin anuhin yung chicheria kasi madami. Ayan. Tapos butter coconut, 8 pesos. Ayan. Ice, ito, bagong bili ko lang nito guys, no? Di ko pa alam ang price niyan. Itong aking 1.5 ay, ano yan, 75 pesos. Ito din 75 pesos RC. Lang may bibili. So ayan, balik tayo guys. Yan, 8 pesos, butter coconut. Yung mga chicheria, 1.5, ano lang yan, tatlong 1.5 na Coke, tsaka isang RC. Tapos, ganito ko guys, Skyflakes ay 9 pesos. Ano pa ba? Gatorade guys, 47 yung 500 ml. Ano ba to? Tanduay Ice, Tanduay Ice. Ayan. So, next tayo dito sa kabila. Ayan. So, mga pansit canton ko guys na malalaki ay 22. Yung kasalo naman, yung ganito, ay extra big pala, <laughs> ay 22 din. Pag maliliit, ay 17. Tapos, yung maliliit nga guys, 17. Tapos, kape ko naman guys, lahat ng twin pack na kape ay 15. I-separate ko yung may mga free guys. Tingnan natin kung magkano abutin ng mga free. Ayan, madami kasing free. Ayan. Oh, meron pa. Ito, Kopiko Blanca, mabenta sa akin guys. Kopiko Blanca saka Great Taste. Ayan. So, lagay muna natin dito mga may free. Ayan. Tapos, Nescafe na blue. Ayan. So, next box. Dito tayo. Energen ko guys, 11. Swak pack na chocolate at saka gatas ay 15. Yan, sa mga dilata to guys, ano. So, hindi na rin natin yan isa-isahin kasi medyo madami. Meron tayong fiesta, ganyan. Kasi may naghahanap din ng ganyan guys. Maling, ayan. Ayan, ito ganito, luncheon meat, mabenta din to guys. Mga ganito guys, yung mga flavor na 5-5 ay mabenta din yan. Yan. So, next box, dito tayo. Ito akin to guys, Lipton Jar. Tapos, dip dip, bentahan 13 pesos. Yan. Mga dip dip. Ito ba meron dito? Na may yogurt pala yung anak ko dito. Tapos, Eden cheese ko guys na maliit ay 20 pesos. Next box, dito tayo. Yan, merong free guys. Oh, yan, may chicken free yung labuyo. Separate natin.
Yan, meron din akong ganito guys, Champion na Energen, 17 bentahan. So, tidbits, ganito bentahan ko guys ay 32. Yan, tidbits na, tidbits tsaka chunks. Yan, Nissin Ramen ko naman guys ay 17. So, puro mga ano to, noodles. Coco Mama, 35. Yan. Tapos, yung ano ko guys, yung ganito, lollipop, 2 3. Magic, 6 pesos. Tapos ganito guys, 12. Ay, may <laughs> tao pala. So, yan guys, mga noodles to. Lahat ng ano ko guys, yung ganito, yung Lucky Me chicken tsaka beef ay 12 na. Yan. Tapos ganito ko guys, Milo 55 pesos. So, yan, mga noodles, kasado, yan, yan. So, ba dito? Yung ano ko guys, prutos, piso lang. Yan, so next box tayo dito. Yan, chichirya dito. Dutch Mill guys, 15 pesos. Tapos yung ganito ko guys ay 30 cup noodles na malaki. Tapos yung malaki naman na Chuckie ay 27. Yung maliit naman guys ay 17. Ano ba?
Ano nga, energy.
So ayan, balik tayo. Ano ako sa <laughs> may bumibili. Ayan, so dragon seed guys, 2 3. Tapos tiwi, ganito ay chichirya pala yan. Ayan. So yun yung mga laman guys. Meron din tayong whole corn. Ganito kong tubig guys, 500 ml ay 15. Tapos Mang Sting na suka ay 12. Patis naman guys, na Mang Sting ay 18 pesos. Yan, yun yung laman yan. Tapos may margarine din pala din. 35 naman yan guys na margarine. Tapos guys, chicheria. Yan. Tapos next dito tayo, Magic 5, Delight ko 15. Yan. Tapos yung cup noodles ko guys ay 25, yung sotanghon naman ay 27. Yan, ito, 20, ito 55 Milo. Yan. So kape natin guys ay 4 pesos na stick. Dati 3 lang ako dyan. Tapos yung ito, betchin, 5 piso na. Ito, mayonnaise na maliliit ay 15. Ito din, 15 din to guys. Tidbits. Ito guys ay 40. So may malaki pala nito kaya nung bumili ako, nagtaka ako ba't ang mahal. So malaki pala yung nakuha ko. So ito guys ay 40 pesos, crab and corn. Ito naman breadcrumbs ko ay 25 bentahan. Star margarine guys na sachet ay 13. Mang Tomas ay 14. Ganitong kape guys ay 45. Yan to. Nagtry lang ako nito guys o sa amin to. Yan. Tapos, Datu Puti Toyo ay 13. Baking soda 35. Cup noodles. Ayan yung ari ko. So, iodized salt guys ay magkano ba to? Magkano ba bilhin ko dito? <laughs> So, nakalimutan ko na. So, ayan. Yan yung laman guys. Ano.
Ayan. Tapos Challenger. Tapos Coco Mama. Ayan. Malalim kasi itong box na to. So, meron tayong Beng Beng. So, yung Beng Beng kasi mabenta. Beng Beng, tapos Cloud9, 10, bentahan ko dyan. Pancake naman guys, and meron pa tayo dito free. So, yung mga may free guys, i-separate ko, titingnan natin kung magkano ang abot. Hindi pala to free guys, dagdag kita lang pala siya. Ay, tama nga, may free of free, one chicken, ano, noodles. Pancake. Yan. So, yan yung laman ng box. Mamaya na yung ano natin guys, no, yung non-food. Ulihin natin. Tapos, hiningal na ako. Tapos, yung mga ganito ko guys, 3 pesos. Pero ang Alibaba ko, 2.5. Yan. Ito, 3. 3. Yan. So, meron din tayong ganito guys. O, di ko din alam kung magkano ang presyo nito kasi first time ko bumili ng ganito. Tapos, ito, meron din siyang, ano ba to? Buy dalawa, get dalawang Green Taste Choco. Ayan, may free din siya. Separate natin. So, yan. Balik tayo guys. Hapon na kasi kaya pa, ano-ano tayo, pa ano, putol-putol, ano, kasi may mga bumibili na guys. Ano. So, Hansel, Rebisco, ganito ay 8 pesos. Tapos, Richoco ko guys ay 13 pesos. Yan. So, Energen, 11. Yan. So, mga ganito ko guys ay 13. Yan. Tapos, ganito, 5 pesos lang yan. Tapos, ganito guys, yung 300 grams na gatas Bear Brand ay 125. Yan. So, nagugutom ako. Ano ba yan? Hapon na kasi. So, ito guys, another chicheria. Yan, halo. Meron din siyang ganito. Okay na. Yan. So, halo mga chicheria guys. Tapos, dito tayo sa non-food. Last na tong non-food. Yan. Meron tayong mga those days 20 yung may wings. Tapos, ganito naman 20 pesos happy na malaki. Maliit ko naman ay 8 pesos. Tapos, lahat ata to guys sugar kasi naubusan ako ng sugar. Ayan oh. Sugar 1/4 sa akin guys ay 22, yung puti 25. Watch to guys, ano. Yung ganito naman ay 40, yung half. Ayan. Yung puti ko naman na half ay 45. Wala, nag-ano ata, oh, hindi na. Yan. Puro sugar guys. Ayan, puro sugar yun sa ilalim. So next tayo, dito sa, ito na yung non-food. Nahaluan lang pala siya ng mga cotton. Yan. So dito guys, meron tayong 5 katol. Lima lang kinuha ko kasi may mga katol pa ako nung nakaraan. Kaya lang nung isang araw, bumili, dalawa puro box ang binili. Kaya ayan, 5 lang nabili ko. Ayan, tapos close up, bentahan ko 10. May free na naman siya. Separate natin yan. Mga may free. Yan, mamaya na lang. Ayan, ito. Meron din siyang free cream silk. Bentahan ko sa mga ganito, 9 na. Green tsaka pink. Tapos, Downy 11 na. Tapos ito, mga surf ay 9 pesos na. Yan. Saan natin ilalagay? Dito lang sa baba.
Kasi mahalo sa food. Yan. Tapos meron tayong Dell. Mabango yung Dell, guys. Yan. Oh, may free din siya. Free one. Yan. Mga Downy, Tide, sabon. Ayan, Dove, may free na naman siya. Tide, may free din. Rexona. Itong ganito, guys. Lord, wala kasi sila yung Gillette. Yan. Tapos, Tide bar, 16. Shampoo ay 8 pesos. Yan, Downy 11. Pero itong ganito, guys, Champion tsaka yung Surf na Fabcon ay 10 lang sa akin. Yan. Tapos, yung Kojic 45, mga ganito guys ay 12. Yan, 12, 12. Tapos, bumili din akong Safeguard. Meron siyang get 2 free, oh. Yan, oh, Safeguard. So, may free na naman tayo. Tapos, pabango. Ayan, 145 bentahan ko sa isang yan, guys. Tapos, Listerine. Ayan. Ano pa? Speed, 12 bentahan. Rexona, 10. Ito ba meron siyang Albatros sa bahay to. Yan. Sulfur, guys, 45 bentahan. Ito, 73 ata, 72 bentahan ko ng RDL3. Yan. So, mga cream soap, ayan. Tapos, Whisper, Charmy, ayan. Tapos, pang ano ng daga. Fly lang pala to. Di siya pwede sa daga. My gosh. <laughs> Yan sa langaw. Ayan. So, ayan yung guys. Tapos, meron din tayong RDL2. Ayan. So, yun yung laman ng box. Balik natin. Nagkalat. Yeah. Ay. Balik muna natin. Ay. So, ayan guys. So, kanina din guys, dumating yung aking ice cream. Kaya yung lagay ko ng ice cream para makuha ko yung aking subsidy guys. Kasi sayang naman. So, dinagdagan ko ng nasa 2,800 para this month of October. So, yung ice cream natin punong-puno. Pakita ko lang sa inyo guys, ano. Tsaka may ice cream din ako doon sa puting freezer kasi hindi na talaga siya kasya. Ay, yung mga nakaharang ko mga alaga, oh. Pahirapan. Yan. So, buksan ko lang guys. Napakita ko sa inyo. Grabe. Punong-puno. <laughs> Hindi na masyado nasara. Tayin muna natin yung ating electric fan. Yan. Sabit natin dito. Ay, hindi ko masabit. Yan. So, yung ating ice cream. Ayan guys. Oh, punong-puno. Punong-puno siya, oh. Yan. Kasi sayang naman. Sana nga madami bumili kasi November, di ba? Undas. Yan. Try natin. So, doon din sa kabila. Meron din dito guys. Uy, no. Tumba na yung aking electric fan. Yan. So, dito din, meron din sa kabila. Pakita ko lang sa inyo. Yung ating bigas, oh. So, walang laman na yung aking dalawang lagayan. So, maglalagay ako dyan ng dalawang bigas. Para talagang masikip yung ating tindahan, magulo. Yan, di ba?
<laughs> Tambak na. Ano yun naman yung tambak na, oh. Tambak na tayo. So, yung ice cream. Ay, hindi ko mahila. Yan. Ayan yung mga ice cream natin, yung iba. Nilagay ko dito. Ayan. Ayan, oh. Tapos meron pa sa ilalim. Sa loob. Ilang kita. Sa ilalim. Yan. Ay! So, yan guys. Makapag-arrange din. Makapag-arrange na rin, di ba? Kasi wala laman yung aking tindahan, oh. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.